Noong mga huling araw ng Nobyembre 1987, tahimik at payapa ang mga bayan sa Bicol Region. Ang mga tao ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Hindi nila alam, isang napakalakas na bagyo ang paparating.
Habang papalapit si Typhoon Nina na tinatawag ding Sisang, unti-unting nagbago ang panahon. Ang hangin ay lumakas, ang langit ay nagdilim, at ang mga alon ay lumubo sa baybayin ng Catanduanes at Albay. Ayon sa PAGASA, umabot sa 185 kilometro bawat oras ang hangin ng bagyo.
Pagsapit ng Nobyembre 25, 1987, tumama si Sisang sa Bicol. Sa loob ng ilang oras, winasak ng hangin at ulan ang mga tahanan. Ang mga puno'y naputol at ang mga bubong ay nilipad ng malakas na hangin. Ngunit ang pinakamatinding dagok, ang storm surge na tumama sa Legazpi City. Gabi noon nang biglang tumaas ang tubig. Wala nang panahon para makatakbo ang mga tao. Tinangay ng alon ang mga bahay, bangka at kabuhayan. Isa sa mga nakaligtas ay nagsabing, "Akala namin simpleng ulan lang, pero biglang umangat ang tubig."
Pagsapit ng umaga, halos hindi na makilala ang ilang baryo. Mga punong tumumba, kalsadang gumuho, at mga kabahayan na parang tinanggal ng hangin. Sa Catanduanes, Sorsogon, Masbate at Camarines Sur, libo-libong pamilya ang nawalan ng tahanan at kabuhayan. Ang kabuuang pinsala ay umabot sa daan-daang milyon.
Ngunit sa gitna ng trahedya, umusbong ang pagkakaisa at pananampalataya. Magkakapitbahay na nagtutulungan, simbahan na nagiging kanlungan, at mga sundalo at volunteer na nagsisilbing pag-asa. Sa bawat pirasong bahay na muling itinayo, may kwento ng pagbangon at pag-asa.
Iniwan ni Sisang ang bakas ng pagkawasak, ngunit higit pa roon, iniwan niya ang aral ng katatagan. Mula noon, naging paalala ito sa bawat Bicolano na kahit ilang bagyo ang dumaan, babangon pa rin tayo. Bicol, matatag sa bawat unos.